Vlogger na dinuraan di umano ang lagayan ng holy water o benditahan sa isang simbahan ay humihingi ng tawad sa publiko. Mabilis na nag-viral ang video ng nasabing vlogger dahil nagalit dito ang publiko, lalo na ang mga mananampalataya sa Katoliko. Humihingi na ng tawad ang isang 28 na vlogger sa ginawa nitong pagdudura sa holy water para sa content sa loob ng simbahan ng St. John the Baptist Parish Church. Dahil sa pangyayaring ito, pansamantalang isinara ng Archdiocese of Ozamiz ang nasabing simbahan simula kahapon, Martes, August 5, hanggang sa susunod na abiso. Batay sa statement ng Arsobispo Ozamiz, Reverend Martin S. Jumoad, isa itong kalapastanganan sa parokya at patuloy silang mag-iimbestiga at muling ibabalik ang misa upang maibalik ang kasagraduhan ng lugar. Sa isang panayam sa vlogger, ipinaliwanag nito kung ano talaga ang nangyari.
Ikwento mo anong nangyari doon sa video na nag-viral.
Ang una kasi noon, pumunta kami sa simbahan. Tapos nung nag-video kami, nag-video namin doon, yun yung pinaka-last video namin ginawa, yung sa holy water. Yung meaning ko sa post sa holy water is yung meaning noon is yung pinulot ko na sobre, yun yung meaning yun, ano yun, yung sa post ko is ano ba yun? Yun yung meaning, hindi ko niluwaan yung holy water. Kasi makita naman yun sa book, sa video ko kung niluwaan ko ba o hindi. Hindi ko talaga niluwaan. Madaming tao dun, tsaka may CCTV ang simbahan. Bakit ko luluwaan yun? Kahit mga ano yung content ko, kahit mga grabe yung content ko, hindi ko gagawin yun.
Oo. So anong ginawa mo doon sa parang ano ka, nakayuko ka?
Tumingin po ako sa holy water at saka may mga tao po dun. At saka kung niluwaan ko yun, mapapagalitan kami.
Pag ang sinabing niluwaan, dinuraan, 'di ba?
Oo, hindi ko talaga niluwaan yun.
Sinong nag-video sa'yo nun?
Yung kaibigan ko.
Tapos in-upload mo. Sino nag-upload?
Ako yun sa page namin. Ako yung nag-upload.
Okay. Tapos, anong reaction mo ngayon na nag-viral ka na at sinara nga daw yung simbahan, no, pansamantala kasi nga nakitang nagdura ka di umano?
Oo. Nasara talaga ng pang-depress na depress ako.
Nakausap mo na sila Father dun sa simbahan?
Actually, kahapon, pumunta ako kay Father, tapos dun hindi ako kinausap ni Father kasi galit na galit sa akin.
Ah, pumunta ka na kahapon sa simbahan.
Oo. Lahat ng mga tao dito sa amin galit na galit sa akin. Hindi na nga ako makalabas ng bahay.
Mm, mm, mm. Ikwento mo, kailan ka pumunta doon sa simbahan at saka ano talaga yung gagawin nyo doon, ginawa nyo doon sa simbahan?
In the first time, nagsimba talaga ako, nagsimba ako. Tapos, pagkatapos magsimba, yun, nag-video ako kasi pumunta ako sa simbahan. Tapos yung holy water, yun yung pinaka-last na binidyo ko.
Mm, mm.
Tapos hindi ko alam yung mga tao, ano-ano sinasabi nila.
Mm.
Depressed na depressed na ako, wala na akong maiyak. Ang laki na ng eye bags ko. Hindi ako makatulog.
Mm. Mm, mm.